Inna, Nono, sa wakas makakabalik na ako sa inyo.
Nagising na tuloy. Dapat dinala natin sa kotse yan kanina eh.
Plano ko talaga yan para kusang sumama to sa atin.
Parang malinis. Walang magsususpecha sa atin.
Ba't ganito nararamdaman ko? Okay naman ako kanina.
Joanna, drink more water para mas okay ka. I think you need to rest na rin. Let's go. Tara.
Ma'am, wait lang po.
Ma'am, kaibigan niyo po pala siya?
Yes. She's with me at ihahatid ko na siya. Tara.
Sige po.
Sir? Sa inyo po ba to?
Bakit?
Naghahatid po ba kayo pa Manila? Malapit lang po yung pupuntahan ko.
Pasensya na, hindi ako babiyahe ngayon eh.
Ah, pera po ako. May pera po ako. May pambayad po ako.
Akala ko sa kabilang street pa yung pagdadala mo sa akin na paresan.
Ipupuntahan lang muna tayo. Pwede bang tabi mo muna dyan?
Oh, sige.
Okay. Dito nakatayo dati yung restaurant namin. Yung Mana. Sabi ni Daddy noon, kaya Mana yung pinangalan niya kasi soon, i-inherit ko yun. Pero bigla din nawala sa amin yung restaurant. And Dad's gone too soon too.
You know, Inna, what's important are the memories you guys shared and the love na pinaramdam niya sa'yo. That's the most precious inheritance na naiwan sa'yo ng dad mo.
Nandito na tayo. Pakiramdam ko, palapit na ako ng palapit sa anak ko.
Ayoko pa rin talagang maniwala na wala na talaga si Daddy. I want to keep him alive. In my mind and in my heart.
Bossing, may bago akong recruit ha. Fresh na fresh to, artistahin. At saka sigurado ako, matitipuhan mo to. Sure. <laughs>
Oh, bakit tayo huminto dito? Malapit ba dito yung bahay mo?
Yun yung dati naming restaurant.
Grabe! Ang saya ko, Gab. Bukas pa rin pala tong karinderyang to. Alam mo ba, ang tagal na nito. As in, high school pa lang ako, nandyan na yan.
Anyways, ano pang hinihintay natin? Attack! <laughs>
Ay.
Di ba kanina pa nagre-reklamong bituka natin, di ba? Kaya ate,
Alam mo ba, kahit na may sarili na kaming resto, lagi pa rin akong niyayaya ni Daddy mag-Paris date. <laughs> Kakamiss nga eh.
ako na lang ang date mo. Order na tayo?
Yes?
Teka, alam mo ba yung number ng anak mo? Tawagan mo kaya?
Sinubukan ko na siyang tawagan noon. Pero hindi ko siya makontak eh.
Sabi? Amoy pa lang nito brings back so many good memories. Oh, sorry, Yuan. Kanina pa ako nagpapakain.
Baka ba okay lang yan, Inna? You know, masaya nga ako that kwento mo sa akin tungkol sa family mo. That gave me a lot of inspiration and hope, Inna. Alam ko, ang dami ko nang mali sa buhay. Ang dami ko nang sablay. But maybe I'm doing something right. Because I got the reward. And that's you, Inna. I'm just so lucky that I have you in my life. And I know, I don't deserve you. Ang dami kong mali sa'yo and I regret everything that I've done to you. But you, Inna, you deserve the best. You deserve everything and you deserve to be happy. And sana, lahat ng longing na nasa puso mo, matupad.
Sana, kung nasan man ngayon si Daddy, sana masaya at at peace siya. At sana rin alam niya na kahit wala na siya, lagi ko siyang inaalala at mamahalin. Thank you.
Ubusin na natin to.
<laughs>
Pero, pwede kong subukan ulit tawagan siya. Kung hayaan mo, kung hiramin yung cellphone mo.
Sige. Tawagan mo.
Salamat.
Excuse you. Hello?